Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Ako po ay si Inocencio M. Fabia Junior Ako po ay isang uh, senior citizen na at retired. Kaya alam nyo naman, mga karamihan sa mga seniors ay palagi na sa bahay, bahay na lang. So ganun din ang nangyayari sa akin, no? Palagi na sa bahay. Kaya minsan, nagiging uh, boring din o naka, malulungkot ka rin dahil kung minsan kung wala kang ginawa o nagawa, siyempre normally ay parang boring, no? Di ba? Kahit man lang uh, makaligo, no? <laughs> So, pag wala ka talagang nagawa, so nagiging bored ka. Kaya minsan ay naglalaro yung isipan, isipan mo, no? Na parang uh, kung ano-ano pumapasok sa isip mo, no? Naglalakbay na walang patutunguhan. Kaya parang ano talaga, uh, nagdi-daydreaming ka. So parang walang kabuluhan yung araw mo. So ngayon ay may naalala kong kanta ni ano na isang Filipino songwriter, no? Si Joey Ayala. Ay, ang title ng kanyang kanta ay uh, Kung Kaya Mong Isipin ay Kaya Mong Gawin. So dito ay nagkaroon ako ng interest, no, para maging productive man lang, no, at maging makabuluhan yung araw mo, yung ano mag-drawing gamit yung isang uh, AutoCAD software. So dito ay uh, siyempre hindi ka pa gaano marunong, kailangan mo talagang magsimula, no, from scratch. So pero malaking bagay na rin ito kahit papaano ay meron kang nagiging productive ka, eh, lalo na kung makagawa ka ng kahit bahay kubo man lang, no. So uh, masaya ka na rin. So kaya dito na lang muna ta, para mas uh, masimulan ko na, no, meron man lang ako magawa sa araw na ito, no, ang mag-drawing gamit ang AutoCAD. So dito na lang muna mga kaibigan.